At ayun na nga, mga idolo, Kzy TV Mototrip is back, mga idol. At kung ikaw ay motorista at hindi mo pa alam ang ibig sabihin ng NCAP, mag-stay ka lang dito. Ano nga ba ang NCAP, mga idol? Alam kong hindi mo rin alam yan. Sa mga bago nagmomotor dyan, mega mega love shoutout sa inyo. At kung bago ka lang dito sa video ko at sa page ko, always welcome ka dito, mga idol. Ano nga ba ang NCAP? Let's go, pag-usapan natin kung ano ibig sabihin ng NCAP at kung saan yung mga location na pinapatupad ang NCAP. Let's go! Ito, mga idolo, yung mga pangunahing lansangan kung saan muling ipapatupad ang NCAP. At ayun na, mga idolo, sinimulan na ng MMDA ipatupad nitong Mayo 26, 2025 ang NCAP. Ano nga ba ang NCAP? NCAP is No Contact Apprehension Policy. Sakop nito ang Circumferential Radial Road dito sa Metro Manila na nasa jurisdiction ng ahensya. Panghuhuli ng paglabag sa batas trapiko ng mga nagmamaneho base sa mga kuha ng closed circuit. Closed circuit television or in short, CCTV camera. Sa mga nasabing pangunahing lansangan dito sa Metro Manila, always natin pairalin ang disiplina sa daan at sa oras-oras sa pagbiyahe natin. Alam ko ikaw at ikaw nagmamaneho ka sa kalsada. At lalo na sa mga tropa at kaibigan natin dyan at mga idolo na nanonood itong video to, always ride safe, mga idol. Ito nga pala yung mga nasasakupan ng NCAP dito sa Metro Manila at sa ibang lugar. Kaya dyan ka lang at panoorin mo to. Mga pangunahing lugar na nasasakupan ng NCAP at pinapatupad ito ng ating gobyerno na MMDA. Recto, Mendoza, Fes Quirino Ave, Araneta Ave, EDSA, CP Garcia, Katipunan Ave, Tandang Sora, Roxas Boulevard, Taft Avenue, South Superhighway, Shaw Boulevard. At ito pa, Ortigas Ave, Magsaysay Boulevard, Aurora Boulevard, Quezon Ave, Commonwealth Bonifacio, Rizal Ave, Delpan, Marcos Highway, at MacArthur Highway. Yan, mga idol. Ano-ano nga dapat ang iiwasan nyo? Una, beating the red light, mga idol. Alam ko sa mga tropa at idolo natin dyan sa paligid, yung mga nagbi-beating the red light dyan, lalo na kung yung mga nagmamadali. Illegal loading at unloading, mga idol. Marami akong nakikita sa kalsada niyan. Kaya always natin tatandaan, mga idol, dahil bumalik na ang NCAP, huwag na huwag natin kakalimutan. Ibaba natin sa tamang babaan at magsakay tayo sa tamang sakayan. Para iwas ticket, mga idol. Overspeeding, mga idolo, ito yung mga pangatlo. Ito yung pangatlo, overspeeding, mga idol. Kung may nakita tayo na signage, kung gaano capacity lang yung takbo natin, sundin na lang natin. Dahil meron tayong CCTV monitoring para ma-detect kung gaano kabilis ang takbo ninyo. At pag na-detect yun, malamang, malamang sa malamang, ticket ka, idol. Pang-apat, swerving or counterflow, mga idol. May mga ganito talaga na pagdating sa mga motorista, mga tropa natin sa paligid, may mga nagagawa talagang ganito. Kaya always ride safe, mga idolo. At kung ikaw umabot sa part na to, don't forget to follow my page. Comment down below kung taga saan ka, mga idol. At palambing na rin, mga idolo, subscribe naman ang YouTube channel natin, Kzy TV Mototrip, mga idol. Ako nga pala ito at walang iba. Peace out.